Hello! Ayan, guys, may pagkain ako. Ito naman ay Thai food. Pagkain ng mga Thailander. Galing ako sa isang event. Inimbita ako ng isa kong friend. Ayan, nagpunta ako doon. Hala, narinig niyo yung singot-singot ko. Ano, maanghang. Alam mo naman ang pagkain nila maanghang, di ba? Ito ay papaya salad. Sabi ko, konti lang yung sili na ilalagay niya, pero nakalimutan siguro kaya medyo strong. Pero masarap siya, nako. Finger food ako today. Yan. Masarap pero maanghang. Yan. Tapos, <coughs> sorry. Ito, may isa pa. Hindi ko alam kung ano to. Basta masarap din siya. Tapos may isa rin. Ito naman is parang, pag sa atin, bamboo shoots ba? Tambo. May gata rin. Tsaka may konting baboy. Tsaka maraming dahon ng suha. Sarap. Yan. Kumakain ako. Pero, natutulo yung sipon ko dahil sa tapang. <laughs> Tapang ng mga kinakain ko. Ayan. Ayan, masaya yung event nila kanina. Nag-enjoy rin ako. Kaya ito, nakapag-bring home tayo ng food nila. Ito yung kinakain ko. So, ayun lang. Yun lang konting share ko today. Thank you for watching and salamat ulit sa suporta. Bye-bye po.